Ganito guys ang nagiging resulta pag laging nilulusong sa baha yung motor. Ayan guys, oh, kumatas na naman yung bearing niya. Dahil ilang beses ko to na nailusong sa baha. Dahil mataas yung tubig. Ayan, kumatas na yan guys. Ayan, katas. Kabilaan yan guys. Ayan oh. So ganito nangyayari guys pagka nilulusong sa baha ang motor. Pagka lagpas dyan sa gulong yung tubig. Ayan guys. So kapapalit ko lang nito nung isang buwan. Ngayon, laging maulan, hindi maiwasan na hindi mailusong sa baha. Kaya ayan, bumigay na naman yung bearing. So papalitan natin yan ng bearing guys. So ayun lang guys. Uh, kaunting kaalaman lang pag laging nilulusong sa baha yung motor, nagkakaproblema talaga yung bearing. Ayan, kasi pinapasok siya ng tubig sa loob. Ngayon na huhu na wash out yung ano, yung grasa niya, nahuhugasan. Kaya nagiging maganit yung ano, yung ikot niya guys. So ayun lang guys. Follow for more. Maraming salamat.